Dilim na. Ah, pag sa babae, pag ito ay.
Yak-yakraan.
Yayak-yakay na siya hapon na.
Kisag kali nasa cellphone ay wala mo yata na imong Facebook.
Ha?
Amo yata na imong Facebook.
Ato sa video.
Wala sinabi, makikita na isip yun.
Tuto ka mo, nagumahat ka kang ante, Jeneng.
Malikot-likot kasi isip yun na. Oo.
Loget.
Mapakalugit ka mo sa pubano, hindi mo nakikita rin.
Kalayo lang yung loget.
Kaya ka nakasama, Lore, oh, may ating picture sila sa Ubano.
That video.
Nabidyohan pa. Nagdugta na kami sa lugitan.
Nakaapon sa lugitan.
Diba? Pag naglulugit, nagluluka rin.
Yan ang mga ano, kahit nauusukan, sige pa rin ng lukad oh.
Eh, nag-aaso pa yun, sabi. Nung bili nag-aaso eh. Nung ito, niluluka rin, nag-aaso pa.
Kahit
<laughs> Oo, yata
Nag-uusok.
habang umuusok pa yan oh, sige pa ng lukad oh.
oh, yaso yan. Oh, yata, nag-aso yan. Matindi yung dalawa nagkabiyo ka rin.
Pero ang gatong niyan ay kaunti lang oh, ayan lang ang gatong niyan sa labas oh.
<laughs>
<laughs> Andyan lang sa labas ang gatong niyan, kaunti lang oh.
Ano siguro nag-iyo?
<laughs>
Gato nasa luwas siya.
Bastos ka. Abos odak.
Ang gato nasa luwas.
Ara ni si Kopa.
Kala. Kaya mo tagnok si Kopa. Nagpapaka hawa lang mga tagnok.
Tapos ikaon.
Ya pa. Pero wiha wag ka si Kopa. Pero hang bagoy ra.
Oh, ganyan ang aming mga alaga oh. Iisa-isa yan pero dalawang bao ang kain.
Dala ka to isang ni Marlon, motor. Motor lang ko to adaron. Kasi adaron yung sako. Sige, isa kay balik lang yung nila sa yun, oh.
Baka hindi pa nga daron.
Ha?
Baka hindi pagdaron.
Sa ako ano sa
Marlon.
Tre.
Yeah.
Ano ni tre.
Hindi na ibili lang kita. Okay, pag nakahakot kami.